What's up guys? Welcome back to my YouTube channel, POYSKIE Gaming. Yun! So for today's video natin guys, yung mga future updates ni Night Crows. So ano ba yung mga future updates natin? So unahin natin dito sa cape. So kitang-kita na kasi siya guys. Merong logo yung cape niya guys. So ayan. Dito kung makikita nyo guys. Yan. Yan yung natural na logo ng, ay, natural na cape ng mga class, no? Yan, sample natin ito sa fourth job. Yan, ganyan. Ganyan siya. Pero pag ginawa mo siyang, uh, nilagyan mo siya ng logo, magiging ganyan siya guys. So, nakadepende yan sa guild. So, dito yan sa may guild. Yan. Yan. So, back lang natin. Yan, dito yan guys. So, may stat siya and meron siyang level one. So, parang pinapa-level din siya, no? Yan. So, pataas ng pataas ng level, tumataas din yung stats niya at dumadami guys. Ang daming stats guys. Yun. Yan. Siyempre, pwede, depende yung logo nyo sa dito guys. Yan. And since nandito na lang din tayo sa guild, uh, meron dito, uh, guild boss. Yan dito. Yan, meron tayong panibagong guild boss. Yan. Ang ganda ng mga reward niya guys. Yan, isa-isahin natin. So pwede ka makakuha ng glider dito guys. Epic glider. Pero siguro matag- medyo matagal pa to guys. Kasi medyo mahal pa yung mga glider. Kung lalabas man to guys, panigurado magmumura yung Meticulous. Yan. Yan. Siyempre, guild coin. And then, ito. Morion. So, panigurado pag lumabas to, magiging cents na lang siguro ang ano, ang Morion. So, sulitin nyo na habang mahal pa yung mga Morion, no? Benta lang tayo guys. And then, ito, uh, papel pang-craft ng pang-craft ng skill skill points. Ito parang part siya ng ano eh. Uh, yung sa ano, ang tawag dito, pang transfusion o transfigure, tama ba ako? Pang-craft siya nun.
Tapos, pataas ng pataas yung uh, stage ng guild boss. Yan. So, palaki ng palaki din yung mga rewards sa kapaganda ng paganda. Yan, meron dito belt naman na makukuha nyo guys, epic. Yan. Saka pang craft ng epic. Epic equipments. Yan. So, check ulit natin yung iba. Yan. Wow, may legendary ano siya guys, glider, no? Ito, astig, oh. Yan. Yan yung mga possible nyo maloots. So, check naman natin guys yung, teka lang, i-on natin yung cape natin. Napakaangas. Check natin yung mga mount muna. Kung ano yung ano yung mga bagong mount nila dito. Ito guys. Wow. Astig. Wow, parang jaguar ang ano. Then ito guys. Ito pa lang yung meron sa atin, no? Tama ba ako? Saka ito. Yan. And then, pagdating naman sa glider. Pagdating sa glider, check natin. Yan. So, meron tayong dragon dito. Sa crows. Pero legendary lang. Yan. So, ito, ito pa lang yung meron sa atin, guys. Yan. And then, check naman natin. Dito sa menu, merong, meron silang parang tower na ano, no. Kaso pang level forty-five. Tapos, meron siyang parang Castle Sage. So, level fifty above lang yung pwede makapasok. So, mukhang exciting yan pag lumabas sa global, no? Ito pang level fifty-five. Parang crafting something to, guys. Sa boss raid, ganito pa rin naman. Sampu pa rin yung binibigay nito, guys. May nadagdag lang ito, guys. Pang craft.
Crafting materials na ito guys. Yan. So, next naman natin guys, yung sa mga crafting saka equipments. Meron ditong, eto, testing muna natin dito guys. Ito yung isa sa kailangan yung ma-achieve sa global guys. Yung pag-enhance ng artifact. Yan. So, ito kailangan mo dito, lev-, uh, plus six above. So, mas maganda kung plus twelve na, no? Para hindi ka na mag-a-apps ng ganito. Yan. Kasi ito yung kailangan mo dyan guys. Yan. So, ang crafting materials naman nito. Wait lang ha. Check natin. So, ayan. Ito yung mga kailangan niya guys. Sampung Morion. Tapos, one F T or frozen tear. Tapos, chance pa siya guys. Chance lang na mag-success. So, mukhang mapaparami yung bibili ng Morion guys. Tataas yung value ng Morion. And then yung F T, yan, syempre aangat din yan guys. Dahil uh, pataas ng pataas yung kailangan niya guys dito. Dalawang F T na. And then ito, ito tataas din. Kasi ang daming kailangan, sixty pieces no. Para makapag-craft nito. Para sa artifact din to guys. Yung katulad ng kanina, ipapakita ko din. Yan. So ipunin nyo na yung mga kailangan nyong ipunin habang mura pa sa global. So yung ganito kasi sa global, medyo bumaba yung presyo no. Yan. And then ito. Tapos F T, kailangan thirty-five pieces na dito. Para sa hourglass. Pang-craft ng ano, pampa-evolve ng uh, hourglass. Yan. So ipakita ko lang ulit. Sana ba yun? Nawala siya. Ang dami kasi eh, no? Hanapin lang natin guys. Yan na, malapit na natin makita. Ayan, dito guys. So, ayan. So, plus six ang kailangan and above para makapag-craft na ito guys. Yan. So, yung mga ganito nyo guys, i-max enhance nyo na kung kakayanin, no? Yan. So, medyo masakit siya mag maggawa ng ganito guys. So, kung F two P, pwede na siguro plus eight, no? Plus eight, plus nine. Not bad na rin yan guys. Yan. Yan yung mga pwede nyo i-craft guys. Or i-evolve yung artifact. Yan.
Dice, yung dice, no? So, ayun. Bawat uh, artifact, iba't iba yung kailangan niya, guys. Iba't iba. Yun. So, medyo magastos sa F T, no? Yan. Tapos, tingin naman tayo sa mga N P C. Kung ano yung mga nadagdag niya dito. Dito wala naman. Tingin tayo sa mga ano, guild N P C. Yan. Meron ditong shard. Ah, pang-craft na ito, guys. Kasi dito meron ng ano eh, fourth job. So, ayun. Pakita ko lang yung kailangan sa fourth job. Fourth job. Ayan. So, yun yung mga kailangan na, guys, sa fourth job. Ang daming more yun, guys. Yan. Saka ito. Naka-craft din yan, guys. Saka nalulut. Yan. Ito yan, guys. Yan. Ito sa guild shop nakukuha. And then, yan. Meticulous. Kailangan pa rin pala ng meticulous dito, no? Yan. Tapos tingnan natin sa N P C ng B F. Saka sa Valor. Yan. So, wala masyado gaano sa Valor. Sa Sage, tingnan muna natin sa Sage pala. Bago tayo magpunta sa B F. Oh. Ah, meron ditong ganito. Pang-craft ng legendary. Hmm. Wow. Pang-epic. So, more on epic na tayo, guys, pagdating sa, sa Sage. Siguro kung sino yung hahawak ng castle. So, kapit sa matatag na to. <laughs> Mapapakapit sa matatag, guys. Check natin sa B F.
So, mahalaga dito yung artifact guys. Yun ang kailangan nyong ma-achieve, yung mga plus six, plus seven, yan, pataas, no? Yan. So, dito four fifteen na lang ang ano, ang dice. Four, sa atin five hundred eh. So, wala gaano sa, sa N P C niya. Ganun pa rin naman. Sa mga dungeon, ay sa, sa cave boss, yan. Medyo madami na yung magaganda na yung mga rewards. May legendary pa nga eh. Yun. So, yun yung mga, uh, future updates sa Korea server. And panigurado, ma-, ganun din naman sa global. So, inuunti-unti naman sa global yan guys. Yan. Check na lang natin yung mga bago dito guys. Ayun lang naman. Yan. Sa costume. Wow. May Santa pa nga eh. Sa December panigurado to guys lalabas. So, diamonds lang siya. two thousand. Oh, yan. Pang Korean. So, ito pag nilabas to guys, kahit hindi kayo impaler, um, shielder, pwede nyo masuot yung ano na nila. Yung costume nila, no? Astig. So, yun lang yung for today's video natin guys. Hanggang sa muli. Paalam. Astig.